Yan, magandang magandang hapon po mga kangiret. Uh, welcome back po sa aking YouTube channel. Uh, ngayon lang po tayo nakapag-video da mga two years na. Balik ko uli ako sa paggawa ng video at itutuloy ko po kahit na siguro hindi ko alam kung may manonood pa, pero wala tayong magawa. Ay ka nga eh, upload lang ng upload kasi natigil. Dahil siyempre ah, nagkaroon tayo ng problema, dumaan yung COVID, yan, nagka-COVID ako. Tagal din yun, mga isang buwan ako sa ano, hospital. Tapos siyempre nagkaroon pa ako ng problema sa family, kaya ngayon lang natin pagpatuloy. Ah, sayang naman kasi ah, malay mo ah, may manood sa akin. At ah, magpapasalamat na rin ako doon sa manonood at sa manonood pa. Kasi matagal na stuck yung YouTube ko eh. Pero nanonood na lang ako sa iba. Ang ginagawa ko, nanonood ako, subscribe sa ibang sa ibang mga gumagawa ng video para siyempre suporta kahit papano. Ngayon, ayan, gagawa tayo uli ng panibagong video. Yan. So, ang akin ngayong gagawin sa panibagong pagsimula uli ng aking vlog ay yung maghuhugas tayo ng aking baby girl. Yan. Yan po si baby girl, ang aking sniper one five five po yan na standard. Ayan po. Yan. So, kasi ano na yan eh, bali inumpisahan ko na rin maglinis. Yan. Kailangan maalaga lang tayo sa ating mga ginagamit. Tulad ng motor. Pag di mo ito inalagaan, masisira.
Yan. Sa kabila naman tayo. Kailangan laging malinis to. So, ayan. Isprayhan na natin ng compressor. Yan. Ganyan. Yan. Ayan. Tapos na tayo. Malinis na, oh. Bagong bago na naman ang aking yan. Siyempre, i-ano kaya sa inyo. Reveal ko sa inyo yan kung ilang taon na yan. Para malaman nyo. Kasi ano eh, yan na lagi ang ginagamit ko. So, tapos na ako, no? So, hanggang sa muli, mga kangirit. Abangan nyo po ulit ang aking vlog at maraming salamat po sa manonood. Peace!